Ako po si Antonio Rasa. Naghahagad po akong tabang para sa tugang kong, para sa kapatid ko pong nasagasaan ng tren. Nasagi kan tren na tamaan sa payo. Dakula ang paano so bill niya sa ospital. Umaabot ki 360,000. Dahil po, di ko po kayang bayadan. Agad po akong tabang sa Ako Bicol Party List. Sana po matabangan niyo ako.
Eto mga kaaksyon, makakasama natin ngayon si Antonio Rasa na nangangailangan ng medical na tulong para sa kanyang kapatid na si Edita Rasa na matapos itong masagi ng tren at makomatose dahil sa nangyari 22 araw nang nakakaraan. Ngayon makakausap natin live si Tatay Antonio. Magandang hapon po, Tatay.
Magandang hapon po.
Opo. Tay, eto pong si Nanay Edita ay kapatid po ninyo. Pang-ilan niyo po itong kapatid si...
Bali, pangalawang kapatid ko po, ako po ang panganay.
Ah, so ikaw po yung panganay, sunod po ito si Nanay Edita po. Pang ilan po kayo magkakapatid, Tay?
Bali, tatlo lang po kami.
Tatlo lang. So nasa gitna po itong si Nanay Edita.
Opo.
Ito po ba itong kapatid nyo ay may pamilya na din po, asawa at mga anak?
Wala po siyang asawa. Solo buhay siya.
Pero may anak po.
Wala po.
Ah, so single po ito.
Single po siya.
So di ko po tatawagin. Si Ate Edita na lang po.
Opo.
Pwede niyo po bang maikwento sa amin paano po siya nasagi nito pong tren?
Ang kwento sa akin ng mga nandoon, alas 4 ng madaling araw, lumabas. Siguro nagugutom kasi yung tiyahin namin nasa kabila. Doon siya pumupunta pag nagugutom. Hindi niya siguro napansin yung tren kasi hindi nagbubusina ang tren eh. Lingon niya, nagulat din siguro, natamaan siya sa ulo.
Pero normally, ito po bang bahay niyo katabi lang po ng rilas ng tren?
Opo. Sa kabila po kami, so tiya ko, kabila.
Harapan yung bahay po ninyo, sa gitna po yung rilas ng tren.
Harapan. Yung riles po.
Mga anong oras po ito nangyari?
Alas 4 daw ng madaling araw.
Early in the morning, dumaan po yung tren, gising na din po itong kapatid po ninyo.
Oo, kasi halos konting oras lang po ang tinutulog dyan eh.
So, nung nangyari po yung nasagasaan po or nasagi po ng tren yung kapatid po ninyo, saan po kayo noon, Tay?
Ako kasi may asawa na po ako, sa Carmona na ako nakatira.
Carmona, Cavite.
Cavite. Opo.
So, umuwi lang po kayo dito dahil po sa nangyari sa kapatid po ninyo.
Opo. Nangyari po.
Ito pong kapatid nyo, saan pong lugar ito nangyari? Itong,
Sa may tapat ng Sagpon, Daraga.
nung nasagasaan po ng tren, ano na po yung nangyari? Nadala man kaagad po sa ospital?
Sabi daw, nakatayo pa siya. Tapos yung maya-maya, pag-upo niya, natumba na.
So, malala po yung tama ng kapatid po ninyo.
Malala, malala. Opo.
So, sa ulo po ba? So, ano po yung sabi ng doktor? Kumusta po? Ano po yung diagnosis ng doktor?
Sabi ng doktor, lalagyan daw ng tubo rito tapos Operahan. Ngayon, nag-usap kami ng kapatid ko at mga pinsan ko, wag na lang operahan.
Pero ang sabi ng doktor, kailangan maoperahan.
Kailangan po maoperahan.
Pero decision po ng pamilya, wag na pong i-undergo ng operation.
Huwag na po, wag na. Opo.
So ngayon po, lumapit po kayo sa aming programa, sa Ako Bicol, humingi po kayo ng tulong. Ano po yung tulong na hinihingi po ninyo, Tay?
Bali po, kasi hindi ko masyado pong malaki yung bill sa ospital. Umabot ng 360.
360,000.
Opo.
So yun po ang...
Hindi ko po kayang bayaran.
So yun po, Tay, ang parang naiiyak na po kayo dahil hanggang sa ngayon po hindi nyo alam kung saan po kayo pupulot ng ganong laking halaga.
Opo.
Gaano nyo po kamahal po itong kapatid nyo, Tay?
Mahal ko po yan.
Kung meron po kayong hindi makakalimutan sa kapatid po ninyo, dahil nababanggit nyo mahal na mahal niyo po, ano po yun, Tay?
Sana po matulungan kami. Kahit man lang po pambayad sa hospital na lang sa bill. 362,000. Dahil, opo, napakalaki.
Napakalaking halaga. Ano po, Tay?
Hindi ko po kaya.
So ngayon iniisip nyo po, pangbayad pa lang ng ospital.
O pambayad lang sa hospital.
Hinga na po kayo, Tay, ng malalim, ano?
Opo.
Yan, yan. So para sa kahilingan nyo po yan, Tay, kasama po natin ngayon si Ma'am LB Sedeño, ang coordinator po ng Ako Bicol Party List. Naririnig niya po, napakinggan niya po yung hinaing po ninyo. Miss LB, magandang hapon.
Magandang hapon, Tatay, at magandang
Opo.
Opo.
hapon, Maring Remy.
So, Miss LB, napakinggan niyo po yung kahilingan ni Tatay na 362,000 na pambayad sa hospital bill at walang-wala daw po sila. Naiiyak ka na ngayon din, Miss LB. Alam ko po yung talagang ano ng puso po ninyo na makatulong. Ano po yung maitutulong po natin kay Tatay?
Naiintindihan ko si tatay kasi syempre ako panganay din akong kapatid. Siya panganay din. Nag-iisang kapatid nilang babae yung nangyari. Ganun. Diba, ang hirap talaga, tatay, na isipin mo na ganun yung kapatid mo. Tapos isipin mo pa yung pambayad sa ospital. Yung kailangan ng kapatid niya, yung diaper, lahat. Sila mag-iisip, di ba? So ngayon, tatay, si Cong Zaldy po and si Congressman Pido Garbin, kasama po si Speaker Martin Romualdez, nagpaabot na po ng tulong na ang instruction po, isagutin daw po yung hospital bill ng kapatid ninyo.
Opo. Opo, maraming salamat po.
Opo, sagutin yung hospital bill. Ibig sabihin nito, Miss LB, 362,000 buong buo.
Yes po, bibigay po ng Ako Bicol Party List yung guarantee letter through DOH po. Wala po kayong babayaran kahit piso sa hospital. Libre niyo pong makukuha yung clearance para wala na po kayong problema sa hospital, tatay. Ano?
Salamat.
Yan po si Cong Zaldy, ang Ako Bicol Party List, si Cong Garbin, si Speaker Martin Romualdez. Ganyan po sila tumulong. Lalapit lang po tayo talaga sa kanila para maintindihan po natin, maintindihan po nila yung problema natin. Ano po?
Paano po, Miss LB, tuluyang matatanggap ni Natata yung tulong mula po sa Ako Bicol Party List?
Isasama ko na po sila ngayon sa BRHMC.
Ngayon mismo.
Pagbalik ko, yes po.
Ayun.
Salamat po.
Ibibigay natin yung guarantee letter and then idadalhin sa social worker para bigyan na po kayo ng clearance. Wala na kayong babayaran, tatay.
Wala po kayong pupuntahan, Tay?
Opo. Wala na po. Diretso na po ako sa ospital.
Wala. Diretso na. Sasama na po kayo kay Miss LB para po matapos na ngayon yung problema po ninyo.
Opo. Matapos na po ang problema ko.
Ano po yung pakiramdam nyo ngayon, Tay?
Medyo nakahinga na po ako. Maraming salamat.
Hindi ko po alam kung saan ako lalapit eh.
Opo. Tay, hindi po kayo nagkamali sa nilapitan po ninyo, Tay, dahil talagang ang Ako Bicol Party List po, Tay, simula pa noon hanggang ngayon at sa mga susunod pang panahon, lagi po naandyan para tumulong po sa mga nangangailangan, Tay.
Opo.
Masaya po kami, Tay, na gumaan po yung pakiramdam po ninyo.
Opo.
May mensahe po kayo kay Congressman Zaldy ng Ako Bicol Party List.
Congressman po, salamat po sa tulong na binigay niyo sa akin. Hindi ko po makakalimutan ito sa tanang buhay ko.
Opo.
Salamat po.
Maraming salamat po, Tatay. Miss LB, maraming maraming salamat din po dahil kayo po yung naging tulay, naging daan para po gaanan po yung problema ni Tatay.
Yes po, ganyan po tayo sa Ako Bicol Party List, tatay. Isang tawag lang kay Cong Zaldy, sasagot po siya kaagad.
Salamat.
Ayan. Yan po, Tatay, si Miss LB Sedeño, ang coordinator po ng Ako Bicol Party List. At Tatay, hindi lang po nagtatapos dyan yung tulong po ng Ako Bicol Party List. Doon po sa babayaran yung bill, nasasagutin na po ng Ako Bicol. Eto po, Tatay, tanggapin nyo din po itong bigas na syempre, importante po yan, Tay, sa pang-araw-araw.
Salamat po.
At yan po din, Tay, tanggapin nyo din po yan, Tay, na Mogo Mogo Products. Kung meron po kayong apo, Tay, meron po kayong apo.
Wala pa po, wala pa.
Opo. So, kayo na lang po tayo ang uminom niyan at yung kapatid po ninyo.
Opo.
Ano po?
Ibibigay ko po sa kanya lahat yan.
Opo. Ayan, Tay.
Para po
Bitbitin niyo po yan. Malaking tulong po ba yan sa inyo, Tay?
malaking tulong po ito sa amin at sa kapatid ko.
Ayan. Opo.
Para mabilis po gumaling siya.
Ano po yung mensahe niyo po sa kapatid po ninyo, Tay? Ano po yung tawag mo sa kanya?
Sana edita lang.
Edita. Hindi naman po edit or...
Edit po.
Opo. Ako may kapatid din po akong Edita. Ang tawag namin Pichi.
Oh, edit po.
Ayan. So, sa inyo po, Edit. Sige, kausapin niyo po na tatay yung kapatid po ninyo at bigyan niyo po siya ng mensahe.
Edit, alam ko na lumalaban ka. Tibayan mo, loob mo. Pagaling ka agad para makasama mo pa kami. Palakas ka. Salamat po.
Ayun. So, yan ang mensahe ni tatay. Galing sa kanyang puso, ramdam po namin yung pagmamahal po ninyo sa kapatid niyo, tay. Kami po ay sumasaludo po sa inyo dahil bibihira po yung mga magkakapatid na meron pong pagmamahal katulad po niyo sa kapatid po ninyo, tay. Ay, isasama po namin sa panalangin ang kapatid po ninyo para po ay tuluyan ng gumaling po siya, tay. At yan mga kaaksyon, ang mga problema at alalahaning ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon.